<coughs> Hindi tayo sa bubong mga kaibigan ha. Ayan ang mani oh. Aba naman, sakit na sa... Parang hindi ko na kayang umakyat ah. Oh. Tingnan natin itong ating tanim na ano. Wala pang bunga oh. Hindi man lang namulaklak. Oh. Ayan. Dragon fruit. Hindi pa namumulaklak. Tama. Yung tanim dito eh, mani. Ayan, mani oh. Ba, may kangkong oh. Pero mali ito. Ito, mali. Mali ang gapang. Ito, mali ang gapang mo dyan. Huwag ka dyan. Dito ka. Yan. Dito ang gapang. Yan, dyan. Ano, aking bahay ah. Tulugan ko yan. Ang kati naman ito. Yan. Alam po niya sa abukadong yan. Ah, yan po yung daming umaangkin. Inaangkin ito nung naging asawa nito. Yan. Alam po ba niya ang totoong kwento niyang abukadong yan? Yan po ay ang puno niyang ganito palang kalaki. Nung ako ay tumira dito sa parting ito. Yan, yung unit yan. Unit yan na. Yan. Yan po. Ngayon po, yung abukadong yan, nung hindi pa namumunga, walang umaangkin. Palibasa ko nandito sa pwestong ito, dati. Yan, nasa pwesto pa dati akong ganyan. Ayusin ko muna itong aking ano. Yan. Yan na, ito. Maliit pa po yan. Wala pang bunga yan. Ako na nagwawalis ng dahon yan. Wala pa nakatira dyan. Si Pareng Tony Panduma nakatira dyan. Taga La Union. Ngayon, nung unang bunga, namumulaklak pa lang. Yan, namumulaklak pa lang yan, abukadong yan ah. Sabi nung taga rito, dyan sa parting yan. Kanya raw santol yan, siya raw nagtanim. Ah, santol, abukado. Kanya raw abukado. Ngayon, di namumulaklak, kanya raw abukado yan, namumulaklak. Ang bunga daw ho niyan, sabi niya, ang bunga daw niyan, sa isang, yung isang piraso nga, isang bunga lang nga yung isang bunga. 1 kilo. Oh, 1 kilo ha, 1 kilo ang bunga niyan, isang piraso. Oo, doon sa 1 kilo, paniwala ako. Yan, paniwala ako sa 1 kilo. Gawan na nakakita na ako ng avocado na 1 kilo talaga eh. Kulang-kulang 1 kilo, yan, ganyan. Pero hindi sumusobra ng 1 kilo, kulang-kulang. Kulang-kulang 1 kilo. Yan. Eh kanina, Umariba na naman. Kanya daw talaga at siya nagtanim. Eh, sabi ko naman, inano ko naman, sabi ni Pareng Tony, siya din daw nagtanim niyan. Tamo. At saka pati, parang ang gusto ko lang dyan sa abukadong yan. Ha? Yan po sa tumitirang yan. Yan, tumitira diyan. Hindi naman din kanya yan eh. Yan. Hindi din naman tumitira, hindi din naman kanya yan eh. Kasi nakitira lang din siya dyan eh. Ako nakitira din lang ako dito eh. Wala akong bayad dito sa unit na ito. Itong unit na ito. Ito. Yan, itong may kulay na ito ha. Yan, unit-unit po kasi yan. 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 Ha? Ang gusto ko lang naman po dyan, palibasa, kumbaga sana malalapit. Ang gusto ko lang pong mangyari dyan, kasi hindi naman din kanya yan eh. Dapat yan, yung nakatira ngayon dyan, namimigay. Oh, tayo hati-hati dito. Kasi hindi man akin yun eh. Ganun po ba ang gusto kong mangyari? Ay hindi, kinakanya eh. Eh totoo naman po eh, puno na yan. Bago siya matira dyan, puno na yan. Yun lang gusto kong mangyari. Yung halimbawa ba na ano, huwag niyang aangkinin. Huwag lang aangkinin. Kasi kung iyong avocado yan, lupa mo yan. Unit mo yan, diyan ka nakatira. Eh kung mismo diyan ka nakatira, tapos iyong bahay yan, edi iyo talaga yan. Eh wala eh, pare-parehas naman. Ako nakitira dito. Ikaw nakitira din, siya nakitira din dyan sa bahay na yan. Yun lang po ang maganda. Kumbaga sana bigayan, magbigay. Yun lang naman ang pinag-aano ko eh. Ay hindi nagbibigay. Dapat yung mga ganyan, bigayan, nagbibigay. Yung hati-hati. Yung lahat makakain. Kanina, sasabihin niya talagang kanya. Malaki raw ang bunga na naman. Malaki ba? Saan ka nakakita ng malaking ganyan yan? Baka nga wala pang kalahating kilo yan. Talaga pinagpipilitan niya siyang ano eh. Siyang nagtanim eh. Tsaka talagang 1 kilo pa. 1 kilo ang isang bunga. Noon pa yan eh, nung matagal pa yan, nung diyan sa puno, yung posting yan. Kikita niya yung posting na meron kong yan. Diyan sa baba niyan, may tumubong papaya. Ngayon, may tumubong papaya, nung mamulaklak, sabi niya, ay yan ay tanim ko. Tanim daw niya uli. Yung kauna-unahang sabi niya, yung wala pa itong abukadong hindi namumunga. Malaki daw ang bunga ng papaya. Hindi pa namumunga, kumbaga sa bulaklak pa lang. Ngayon, sabi naman ng isa doon, na isa ring ano, walang yan papaya yan. Pag ako hindi nakinabang sa bungang yan, puputulin ko ang puno niyan. Hindi ako natatawa lang. Basta pinagpilitan niyang kanya yung papaya, na malaki ang bunga na matamis. Alam ba ninyo na mamunga?
Alam niyo yung namunga, ang liliit. Tapos may mga insekto pang yung puti-puti. Yung nakikita sa dahon-dahon ng mga atis, yung mga puti. Kung nakakita na kayo ng may puno na may, yung sa dahon na may mga puti-puting insekto, yun. Na ang liliit, gagaganyan. Mga gaganyan naman siguro ang laki. Yan, gaganyan. Ito, ganyan-ganyan ang... Kaya sabi ko, bulaan. Kanina yun na naman ang sinasabi niya. Kanina, yun na naman. Pinagpipilitan talagang kanya yung avocado. Na malaki daw talaga ang bunga. Eh, saan ka nakakita? Eh, patatlong bunga na yan, oh. Oh. Kaya naman ng tao yan. Patatlong bunga. Tapos sasabihin niya, ano ay? Sasabihin niya, 1 kilo isa. Isang piraso. Wala ng puta. Yan, dyan nakatira yan. Yan. Oh, asar na asar sa mga ganun tao. Pipilitin yung kanyang 1 kilo isa. Kanya talaga eh, kanya eh. Pinagpilitan niyang kanya eh. Siya rin nagtanim eh. Ay, lupa mo, itatanim mo yun dyan. Yan ang tanim ko oh. Patula. Yan. Po, marami pong salamat. Yun lang po. Yun lang po. Ayan oh, patatas yung ano ko oh. Tanglad oh, mataas na oh. Yan ang mga tanim oh, yan nandyan, totoo yan oh. Talaga ako nagtanim niyan. Kaya lang talagang ano eh. Ang sarili talaga niya eh, talagang kanyang-kanya eh. Ako ang nagtanim niyan, ako. Ako ang pugay.